Ilang kilometro ba?
No, 1 hour na lang tayo.
1 hour na lang.
15 kilometers. Ay, 15, hindi.
Lapit na. 14? O mas mataas pa sa 14?
Kilometers. 12 kilometers.
Ay, 12. Eh, malapit na.
Ay, hindi.
Ang
Pabago-bago naman ito. Teka lang.
San Mateo hanggang...
47 kilometers.
Ah, malayo pa pala.
Mm-mm. Ang dating natin ay 7:30.
Kala ko. Kala ko mga 12 na lang.
Sakto lang. Ay, dapat pag umalis naman tayo dun, ano na, 1:30 halos.
Mm. Ah, tama lang din yung dating natin.
Mm.
Sakto lang yung...
Highway.
Dapat pala pagka nagbiyahe tayo, ganong oras din, ano?
Alauna.
Para...
Hindi mainit. Kung may dadaanan pa tayo, dapat mga bago mag-1.
Mm. Saka may hintayan portion pa yun eh.
Mm, mm.
Sigurado.
Mm.
Eh, mga 12 dapat ano, yung tawagan na ng ano, prepare.
Prepare na.
Para 12:30 or 1, take off na tayo. Ayun.
Tapos dito na lang bumawi ng pahinga.
Mm.
Pagdating tulog agad, no?
Di naman makakatulog. Inom. <laughs> Para makatulog.
Inom, inom agad bago tulog. Oh,
Mm.
pare-parehas to ng ano.
Services.
Sabay-sabay naglabasan, no?
Tracking ano?
Oo.
Sa mga kasama mo, tracking ang hawak nun ah.
Mukhang tayo naman mauuna, pre. Mukhang tayo yung susundan ni Daddy.
Mhm.
Baka.
Okay lang kasi malabo ang mata nun.
Baka tayo din ang paunahin. Baka tayo din ang paunahin.
Mm.
Kaya lang, mas maganda kung siya ang mauna at siya yung ano, susundan natin. Pare.
Oh, baka hindi maiwanan.
Oo.
Sabagay, kabisado naman ni Daddy dito eh.
Oo,
Kahit
Oo.
Unisan.
dito ka na lang mauuna eh. Papasok dito eh.
Dito na lang oh. Pagka sasabihin na lang kung saan magpapahingahan yung ano.
Alam yun ni Daddy, pa Unisan eh.
Oo.
Lagi na uwi dito.
Kabisado nandito ano.
Padre Burgos na.